Three, two, one.
Introducing A L G Graphene Card is a performance technology card. A breakthrough innovation for total protection. Powered by nanotechnology. Ang A L G Graphene Card ay isang makabagong teknolohiya na gumagamit ng graphene, negative ions, scalar energy at far infrared upang bigyan ka ng proteksyon sa katawan, pagbutihin ang performance ng iyong sasakyan, at makatulong sa pagtitipid ng kuryente sa bahay. All-in-one ika nga. A L G Graphene Card. Isang card na pwedeng tumulong na proteksyonan ang ating kalusugan, pagandahin ang performance sa sasakyan, at sa electrical consumption sa bahay mo. Isang card na maraming benepisyo. Huwag na magpahuli, madami na ang nakagamit at nasatisfy sa resulta. Get your A L G Graphene Card today. Feel the power. Enjoy the protection. Magandang umaga, at masaganang buhay po sa ating lahat. A L G. Change for the best.